Magandang umaga mga karodi. Yan nga po pala yung epekto ng bagyo sa amin. Ayan po, oh, makikita nyo puro putik po. Tingnan naman po ang itsura. Pero medyo makulimlim pa rin. Pero pang-apat na araw na po yan na umuulan dito sa amin sa Cavite. At ito po yung bahay ng aking tita. Tingnan nyo naman po yung terrace, basang-basa. Ayan. At yan po ako tumatambay pag yung wala akong ginagawa. O, tingnan nyo po yung kalabasan. Oh. Di ba mga karodi, medyo masama pa rin ang panahon. At ito naman po yung daan na papunta sa amin. Patubig. Ayan. Pinakita nyo kanina, puro putik. Makikita nyo naman mga karodi. Grabe ang epekto ng bagyo. At meron din kami diyang mga natumbang puno. Pero sinalay ko na rin yan para hindi nakaharang sa daan. Tingnan naman ang kalat mga karodi. Oh. Ultimo, ayun yun, oh. Ayan mga puno, oh. Nilagay ko na sa tabi. Nakaharang yan kahapon dyan sa gitna. Nung hapon na, ayan, aking nang pinagtatabas at para makadaan naman kami diyan. At yan yung aming bahay. Oh. Tingnan nyo naman itsura, oh. Yan mga karodi, oh. Diba? Purong tumbahang puno, oh. Ayan yung mga puno, oh, na aking isinalay, na tinabas. Ayan, oh. Nandiyan na sa lapag. Nakikita nyo naman mga karodi, oh. Diba? Yan ang aming bahay pero puro putik pa rin mga karodi, oh. Makikita nyo naman. Grabe, oh. Lintik ang damo. Yan ang iniwang bakas ng bagyo. Hanggang ngayon, nahahangin pa nga rin dito, malakas pa. Yan mga karodi, kaya hinarangan ko yan. Pag sobrang lakas ng ulan, parang dagat yan. Diyan nadaan ng tubig. At hanggang dito na lang. Ito nga pala ang inyong master, Master Rudy. Maraming salamat po.
Yan ang epekto ng bagyo mga karodi. Kita nyo naman.